Para sa iba pang balita, patuloy na isinusulong ang inobasyon at pag-unlad ng mga maliliit na negosyo sa rehiyon matapos maggawad ang Department of Science and Technology Region 2 ng mahigit ₱77 million sa 51 or 51 micro, small and medium enterprises o MSMEs sa ilalim ng Small Enterprise Technology Upgrading Program 4.0 ngayong July 22. Sa mga napiling benepisyaryo, Isabela ang may pinakamaraming bilang na 22 MSMEs na kinabibilangan ng mga negosyo sa pagkain, furniture, agrikultura at ICT. Mahalaga ang naging papel ng probinsya sa aktibong paghubog ng teknolohikal at makabagong negosyo sa Cagayan Valley. Isinagawa ang awarding ceremony sa Casa Angela Hotel and Convention Center sa Tuguegarao City kung saan ipinakilala ang batch Pangruna bilang unang grupo sa ilalim ng bagong yugto ng setup. Ayon kay Dr. Virginia Bilguera, DOST Regional Director, ang Setup 4.0 ay hindi lamang nagbibigay ng pondo kundi pati na rin ng makabagong kagamitan, pagsasanay, konsultasyon at tulong sa pagpapahusay ng produkto. Nananatiling kaakibat ng mga MSME ang pagsulong ng lokal na ekonomiya ng DOST. Sa pamamagitan ng Setup 4.0, patuloy ang suporta para sa mga negosyanteng handang makipagsabayan sa makabago at competitive market at hindi lamang sa Rehiyon 2 kundi sa buong bansa.
IFM News.